Hello, good afternoon guys. Ayan, mga kainatay. Nandiyan naman, nung, na, ngayon ako nakakita ng buko na iniihaw. Para daw malambot yung guys. Panoorin nyo guys. Oh, ito ay uh, sa Jakarta, Indonesia. Tingnan nyo guys, oh. Oh, yan oh. Iniihaw siya guys bago siniserve sa mga customer. Ano kayang lasa nito? So tingnan nyo guys kung paano gagawin guys. Ayan. Ayan oh. Ngayon lang ako makakita ng ganitong uh, ganito. Uh, buko, iniihaw siya bago siniserve sa mga customer. So tingnan nyo guys, oh, ayan guys, oh. Naluto na siya guys. So ngayon, oh, pinipili niya kung saan yung uh, medyo nasunog. So ayan guys, binabalatan niya, tapos yan ay ibibigay sa customer. Oh, tingnan nyo yan guys, oh, ayan oh. Oh, ang lambot pala. So thank you for watching guys. Bye bye.